Ang sarap ng banana puto. Puto, puto, puto. Hi guys! Welcome to my vlog. Magluluto tayo ng banana puto. <laughs> Hindi mo alam kung anong lulutuin ko. Meron tayong 1 cup milk. So guys, dalawa ang gagawin kong recipe. So 2 cups ang gagawin kong gatas. Ayan. Tapos, ang isusunod natin, 1/3 cup na oil. Ba, daming oil. Kailangan maraming oil. Kailangan ng maraming oil. Tapos, manguha tayo ng oil dito. So, dalawa siya guys. So, dapat ano lang siya. Isa-isa lang dapat. 1/3 lang. Pero dalawang recipe yung ginawa ko. So, dala-dalawa. And then, lagyan natin siya ng sugar. 2 cup sugar naman siya guys. Naka-ready ng ating mga sangkap. So, 2 cup din na sugar. Kasi dalawang recipe ang gagawin natin para marami-rami. Pagkatapos, vanilla. Ito yung vanilla natin. Ito yung vanilla natin siya, guys. So, ang vanilla natin, 2 teaspoon. 2 teaspoon siya, guys. Isa. Dalawa. Pagkatapos nating ilagay ang vanilla, isunod naman natin ang ating itlog. Nakaready na rin yung itlog natin, guys. So, tatlong itlog siya. So, magiging 6 na itlog to. Kasi dapat tatlo lang. Ay, tatlo lang talaga pag sa isang recipe, guys. Ayan, itlog natin. Masarap to siya, guys. Try nyo lutuin. Ito asin natin. Maghanap na tayo ng asin.
May asin pa yan na, ilan ba yun? Half teaspoon. So, magiging 1 teaspoon na siya guys ang asin natin. Ayan. Tapos, haluin muna natin ang bahagya. Ayan siya guys. Tapos, ilalagay natin yung ating baking powder. 2 teaspoon din siya. Ay, iba pala to. Ito ba yung baking powder natin? 2 teaspoon siya guys. 2 teaspoon yan siya guys. So, ayan na guys, may baking powder na siya. Ang isusunod natin ang ating yeast. Ano siya guys? Half teaspoon lang siya. So, dalawang half teaspoon. Ganun lang siya. Masarap na puto to siya guys. Haluin muna natin siya ng haluin. Para hindi siya magbuo-buo. Tapos, ang ilalagay natin ay ang ating flour. So, 4 na cup to siya guys kasi dalawang recipe gamit ko. So, dapat 2 cups lang. Yun. Tapos, yung ano nyo guys, yung baking powder nyo, 1 tablespoon lang siya sa isang recipe siya guys. Kasi dalawa tong gawa ko, kaya 2 tablespoon siya. Yan. Haluin natin ng haluin.
Halo na natin siya. So, i-add na natin yung ating saging, guys. Meron na akong nadurog na saging. Ito na siya, guys. Nadurog ko na yan siya. Ano siya, guys? Tatlong saging yan siya. So, sa dalawang recipe gawa ko, so anim na saging yan siya. Para marami-rami kasi yung gawa natin puto. Haluin natin ng haluin. Tapos, i-ano muna natin siya, guys. I-rest natin siya ng 20 o 30 minutes. Saka natin siya lutuin. So, tatakpan muna natin siya ng bahagya kasi ano na siya ng 30 minutes or 20 minutes. So, ganyan lang. I-rest muna natin siya. So, nahalo na natin siya. Tatakpan muna natin siya na pahingain muna natin siya ng mga 20 o 30 minutes, guys. Saka natin siya ilulutuin. I-steam natin siya. Kasi mamaya sasalain ko yan para wala siyang buo-buo. So, takpan muna natin siya. So, babalik tayo mamaya. Diyan na muna kayo, guys. After 30 minutes or 20 minutes, guys, pwede na. So, continue natin siya mamaya, guys. Diyan na muna kayo. I-rest muna natin siya ng 20 or 30 minutes, guys. Tapos, pwede na siyang lutuin. Okay, bye muna, guys. Kasi lulutuin na natin siya. Ay. Be, paki nga ng kutsara ko, be.
Wait lang, magdangan ko ako, be.
<laughs> Ay, dali lang, dali lang. Hindi, dyan, dyan. Salamat. Tinapon ko na kasi kutsara ko. So, naka-rest na siya, guys. Ayan na. Pwede na natin siyang lulutuin. 30 minutes siya, guys.
Dali lang guys. So guys, andito na, nasara na natin siya guys. Pwede na natin siya. Para ilagay na natin sa steamer. Abangan natin ang kanyang resulta. Masarap na banana puto. Marami-rami to guys. Doble pa pala siya. So, dyan na muna kayo guys. Lulutuin muna natin siya. So guys, lagay na natin dito. I-steam natin. Di ba ang cute ng aking lagayan? Kasi wala kaming mabilhan na mold ng mga ganito. So, nag-ipon kami ng <laughs> ganitong mga plastic. Pwede naman siya guys. Ayan. So, steam na natin siya. Takpan natin. So, dyan na muna kayo guys. Lagay na natin dito. Papakulo na tayo ng tubig. Orasan natin siya ng 13 minutes. 13 minutes guys, pwede na. Diba? Marami tayong magagawa. So, abangan natin ang lulutuin natin guys. Diyan lang muna kayo ha. So guys, masarap na banana puto. Ayan na siya, luto na tayo. May luto na tayo. Masarap siya ka?
Oo. Kuha na.
Tama.
Ayaw mo bigyan na. Kuha na.
Tama na yung tamis?
Oo.
Ayan guys.
Kuha na, Lu.
Nakaluto na tayo ng puto, banana puto.
Hindi na ako pinansin ni Kuha na.
So, marami-rami pa tayong lulutuin guys. So, yan pa lang naluto ko. So, abangan natin ulit mamaya. Diyan na muna kayo. Hi guys! Ito na. Naluto ko na yung aking banana puto. Ayan. Ang lambot na siya guys. Kain na tayo. Sarap. Di ba ang sarap ng banana puto? Kain na, Day. Day, Aisa, kain na.
Sige,
Ang sarap. Yummy, yummy. Thank you for watching to my channel, guys. Ayun ang ating puto, banana puto, guys. Sarap. Yummy.
Yummy, yummy.
Kaya lutuin, guys. It's so yummy. Thank you. Kain na, Inday.
Lalagay pa ako ng tubig, Inday.
Ang sarap. So yummy.
Dapat sila sila lang.
Thank you. Bye-bye. Kain tayo.
Maiwan tayo.